Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger host. Subscribe.
Good day, pageant lovers! Matapos ang matagumpay na pagpunta ni C J Opiaza sa Panama para sa Miss Grand Panama twenty twenty-five, ngayon naman ay patungo na siya sa Amerika. Talagang sunod-sunod ang biyaya at biyahe ng ating Pinoy Pride at reigning Miss Grand International na si C J Opiaza. Hindi lang siya basta dumadalo sa mga events, dala-dala niya ang pangalan ng Pilipinas at ipinapakita ang kanyang tunay na ganda, grace at malasakit bilang isang reigning queen. Napaka-importante ng kanyang mga international trips dahil dito ay mas napapalakas ang koneksyon ng Miss Grand International sa iba't ibang bansa. At higit sa lahat, nakikita ng buong mundo ang klase ng suporta at pagmamahal na ibinibigay ni C J bilang isang queen na may puso. Kaya talagang nakaka-proud at nakaka-excite. Sunod-sunod ang pasabog at siguradong marami pa tayong aabangan sa kanyang reign. Kaya naman muli, congratulations to our very own C J Opiaza sa lahat ng kanyang mga achievements bilang Miss Grand International twenty twenty-four to twenty twenty-five. Marami pang mga pasabog na updates at mga bagong balita ang ating ibibigay, kaya't patuloy na kumapit at umantabay sa channel na ito. Maraming salamat sa panonood at huwag kalimutan na mag-subscribe. Lumalaki na po ang ating pamilya sa patuloy na pagsuporta sa ating mga Pinay Beauty Queens at meron na tayong seventy-eight thousand subscribers. Kaya nawa patuloy na mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated sa lahat ng mga bagong videos at update na ating ibinibigay para po sa inyong lahat. This is Nhel twenty-two oh four and your pageant blogger host. Maraming salamat sa panonood at maraming salamat sa pag-subscribe. Magkita tayong muli sa susunod na video.